Gagawin natin dito? O sasabi, I'm sure sinabi naman ng China before, wala, we have no intention of taking over, but we also must protect our interests. And when they said that, it's really about Taiwan.
Mhm. Okay.
Oo.
Anyway, medyo mahaba-haba pa itong usapin na ito. Abangan nga natin kung anong gagawin dito.
Ay, mahaba ito. Walang katapusan ito. You can expect the foreign minister of China to even respond, but they don't even have to respond. They can even just ignore us.
Correct.
Yun ang masakit.
Punchline.
Anyway, Sir Ermin, going back dito sa ating mga ilang pa mga local issues, particularly dito po sa ano po no, sa syudad ng Dagupan, na in one of your columns sinabi ninyo na there's something, there are a lot to do pa. Ito pong ating mga konsehales, particularly ang kaalyado ng administrasyon na bago matapos at bago mapalitan sakali yung kanilang hanay. Pero sa pagbabalik ng ano ng mga ano no, opposition na side, yung mga lalo yung mga sa suspended, Sir Ermin, eh meron nga natapos ang week na walang na ipasa ata ng mga resolusyon, Sir Ermin.
Yes. Wala. Oo. Oo. Well, it's obvious. I was trying to say there na the opposition <clears throat> should realize that they have a hopeless case with whatever they you know, what they're doing. Yung sinasabi nila na kailangan masunod kami, tapos na eh. Tapos na yung gusto nilang harangin eh. Yung budget. Nandun na yung budget. So, ano pang gusto nila mangyari? Ngayon, gusto nila na parang sabihin na dahil nasuspende yung tatlo nila, doon lang napasa. Eh, ganun nga ang proseso eh. So, <laughs> ano, question pa nila. Kahit kung saan sa korte sila pumasok dyan, wala talaga silang kwan dyan. Ngayon, kung sinasabi ko lang, there is an opportunity for them to accept facts that they are and work with the city government. They can. Nasa sa kanila, kaya ang in-invoke nga yung leadership ni Councilor Celia Lim. No? Huwag niya nang pagsalitain sila, sila Councilors Erpe Mejia and Councilor of Alfie Fernandez. Isa lang ang pinupuntahan na kaya pag naririnig mo sila nagsalita, tumayo, alam mo na eh. Obstructionism na naman ang pinag-uusapan eh. Eh, kaya nga, I'm wondering why, I mean, being the next opposition mayoralty candidate, no? Magsalita naman si Celia. At sabihin niya kung ano dapat bang para sa Dagupan. Hindi pinababayaan nila niya. Walang mangyayari talaga. Biro mo yung sila mismo ang hihingi ng kwan.
If you were going to give an unsolicited advice, Sir Ermin, sa ano bang dapat maging attitude ng isang opposition leader talaga?
Ang opposition leader is supposed to fiscalize. In other words, and when you fiscalize, you want to validate whatever it is that the majority is proposing. Whether it's a resolution or whether it's an ordinance, iba-validate lang nila. And look at the legal, what is it for the city? Ganon.
Okay, and does the present standing na opposition leader possess this?
Wala eh. Wala nang ginagawa. But Celia can. Okay? Wala pa naman siyang record doon yan, dyan na tumatayo na binabastos niya. Kaya nambabastos pa rin yung dalawa eh.
So,
Tapos magpapa-adjourn sila. Ang problema nito, nag-attendance na sila. So, ibig sabihin, pwede na silang tumanggap ng sweldo. Now, malaking kasalanan naman yan sa mga taga-Dagupeño. Kaya nga sila nandun at babayaran kasi meron silang trabaho. Eh, magka-adjourn para man sinabing, "Oh, present ako, ate ka muna. Oh, alis na ako. Sisweldo lang ako."
<laughs> Okay.
Oh, eh, hindi na ako talaga, hindi, wala na silang, lalo na binabaw nila ang sarili nila na talagang panggulo lang sila sa Dagupan. They have a chance now to say no. Okay, fine, we did not have the opportunity, na gano'n. We would like to do this. Let's work on the agenda. Eh, biro mo, ayaw pati agenda, ayaw basahin.
They should be objective. They should be objective when it comes into ano.
Oo, dapat. Ang point ko nga rito, I think it's time for the DILG City Director to step into the picture and make a report and make a position. Kasi ginugulo na talaga ang Dagupan eh. Biro mo lahat yan nagsusweldo para lang sabihin, "Let's adjourn." Ano yun?
Na walang, tulad nun, no, wala man lang na ipasa ng mga major resolutions sa last week.
Wala pa, wala pa. Oo, hindi nga nila ma-discuss kahit na ano eh. Oo.
Okay.
Kung gusto nila, kaya sabi ko nga, di ayusin natin na ito. Kung ano yung gusto nyo? Gusto nyo maging majority leader ulit yung kasama nyo, si Councilor Dada, Kuan, Kamalanja. O di, i-file nila yung resolution. The minority has no number. Oh, anong kanila, ayaw lang nilang masabi na nagkamali sila. Yun ang problema. It's their pride.
Okay. Anyway, doon sa binabanggit ninyo, bago matapos itong, bago magkaroon tayo ng new set of elected officials ng Sangguniang Panlungsod, ano ba yung mga nakikita ninyo na mga major resolutions o mga pending pa na mga proyekto na dapat aprubahan at maisulong, particularly ng kaalyado?
Marami pa, eh, especially in the face of well, yung the national issue on the PhilHealth. Okay? Apektado tayo doon. Yung sinabi nilang walang kwan, walang Funding ang PhilHealth.
Mhm.
O saan pupunta ang health natin, yung mga nangangailangan ng services coverage ng PhilHealth?
LGU. Mhm.
Oh, LGU, nasa LGU na yan. Kaya kailangan pag-usapan na nila ng husto.
Mhm.
Yung mga gano'n. Tapos meron din pa rin yung mga kwan, eh, kahit na supplemental kwan, mga funding for an approved program.
Mhm.
Let's say probably dun sa yung basura.
Mhm. Yes.
Hindi pa tapos ang kwento diyan sa basura.
Mhm.
Okay? Malayo pa tayo. O meron na nga tayo.
Nakita natin yung magandang perspektibo diyan na gagawin sa may ano no, dump site, yung pag na totally na closure yan at i-convert yan sa tourism ano natin na site ng Dagupan. Pero do you think medyo mahihirapan dito si Mayor Belen kung sakaling ito'y harangin ng mga ano, opposition?
Yes. Eh, well, yung ginagawa diyan sa dump site, napakadaling i-sabotage.
Mhm.
Sa sabotage lang yan, yung sabihin lang ng isang worker o na ano, mag-umpisa ng sunog ng kunyari nakapatago or mga ganon.
Mhm.
Or kaya may pati yung mga dump trucks, may pangharang sa mga dump trucks.
Mhm. Mhm.
They can give an assurance to the people of Dagupan. They are there to support. They can even say, we would like to suggest that there but 5 more people be employed
Mhm.
para mabilisan o para mas masecure yung basura. Marami, marami pwedeng gawin diyan.
Mhm.
Kaya nga ang tingin nila dapat nila Councilor Lim, Councilor Celia Lim, is yung kuan, yung how they can still impress upon our people na hindi kami nanggugulo.
Mhm.
Gusto namin tumulong.
Okay. Sige, Sir Ermin, magbabalik tayo pagkatapos lamang nilang paalala and pag-usapan natin tong headline mismo sa Sunday Punch, no?
Punchline.
Yung isinampa ni Mayor Parayno ng Urdaneta kay DILG Provincial Chief. At syempre, yung pagkakasabi nga ninyo na parang mas malala pa sa Los Angeles wildfire, itong nangyayari dyan sa may Urdaneta City.
Yes. <laughs> Hindi mo na alam saan pumupunta lahat yung mga yan eh.
Okay.
Politika talaga eh. Sige.
Sa ating pagbabalik, pagkatapos naman po ng ilang paalala.
Punchline.
Si Mommy at
Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit dahil sa pabago-bagong panahon, tumataas ang banta ng trangkaso at iba pang sakit. Ang simpleng ubo, sipon o lagnat ay maaaring mauwi sa mas malubhang karamdaman kung hindi maaagapan. Kaya narito ang mga simpleng tips para iwas trangkaso. Maghugas ng kamay, kumain ng masustansya, magpabakuna at uminom ng bitamina. Iwasan ang maraming tao at magsuot ng face mask. Sa simpleng pag-iingat, maiiwasan ang sakit. Tandaan, ang malusog na katawan ay daan sa mas masayang buhay. Isang paalala mula sa inyong number one music and news FM, 104.7 IFM Dagupan. Idol, sa kalalabas lamang na bagong uri ng salapi, mas matibay at matagal magagamit ang mga ito kumpara sa tradisyonal na papel na pera. Mag-ingat sa pekeng polymer banknotes. Siguraduhing suriin ang mga tampok na
Pag-uusapan ang panahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline!
Nagbabalik po tayo, round 2. Second portion po natin. Sir Ermin, eto, sabi nga ninyo, etong parang it's <laughs> mas malala pa to sa wildfire sa Los Angeles. Etong nangyayari dito sa Urdaneta City. We have an opportunity last weekend na makausap si City Mayor Urdaneta Parayno hinggil dito sa usapin na ito.
Right. Yes.
And yung mga final pala niya ng mga kaso nga, tama yon dun sa inyong headline din na talagang bukod kay Governor at bukod dun sa kanilang kaso sa COMELEC against the First Lady, eh, nandito ngayon. Ano po ba itong pinakausapin? Bakit sa palagay ninyo challenge po talaga ni Urdaneta City Mayor hindi lamang si Governor kundi mismong ang DILG Provincial Chief?
Ganun na nga. Well, I cannot blame Parayno for going to that extent of filing all of these cases. He has his own reasons. At meron siyang mga, and legally, I think he has a very legal, he has a legal standing. Ang problema nga ngayon is The issue is whether he should be out of the office and not <laughs> doing anything for the city. Yung suspension niya. And as argued naman ni Mayor Rami, no, it was he never received it officially. It was not given to him. Basta pinost na lang yung suspension order. Mali yun. And I think the DILG's provincial kwan must accept na talagang mali yung na ginawa nila.
And Yes, ang pagkakasabi nga ni Mayor Parayno that he assured the people of Urdaneta that he and his brother, yung kanyang vice mayor, is in control pa din or nandun pa rin sila sa posisyon para i-execute yung kanilang function ng kanilang opisina.
No, legally, ah. Of course, based on his premise nga that he is not suspended. And nobody can, and so far, wala pang sinasabi si Governor Guico about the suspension. Kasi ang una-una yung suspension niya nung una is legally kwan, ang tawag dito, may kulang. Okay? Yung sabi nga niya, totoo naman na nangyari, sinabi naman niya na finailan siya ng kaso without any opportunity to defend himself. Yun yung suspension na pinagawa ng provincial board. Itong pangalawa, ang kwan naman dyan is that it's not even a graft case.
Office of the President. So,
So, yun ang kinanya ngayon. Anyway, that is all the kwan, all legal kwan, arguments, no? Ang kwan, problema ngayon lang ni kwan, ni Governor Guico, saan pupunta ngayon yung pagkandidato ng mayor na panlaban sa kanya, yung asawa niya. Okay? Si Mrs. Guico. And as the way it looks, gaya nung mga lumalabas na storya na nga na nanggugulo na raw si, nakikialam na raw si Kwan, si Mrs. Guico. Okay? These are all political <laughs> situations and scenarios.
So that is why
And it's not going to do any huh?
So that is why you compare it na mas malala sa wildfire.
And it's not doing any good.
<laughs> Mas malala sa wildfire ng Los Angeles.
Oo, eh, kasi hindi mo alam kung saan pupunta eh.
<laughs>
Kagaya sa Los Angeles, susunog eh. Hindi nila alam kung saan manggagaling o sino masusunog.
Ayun.
Ngayon, ganito na sa Urdaneta, sino talaga masusunog yan? Ang pagkaalam ko lang, mas masahol yung mga complaint na final ni Major Rami against Governor Guico. These are charges, no, that could disqualify him if found guilty from holding office.
Perpetual.
Yes, actually, when the press asked the Urdaneta City Mayor, bakit medyo parang nung mga una tahimik siya, ayaw niya magsalita. Sabi niya kasi in principle parang wala daw siyang kalaban eh because he has this ano pala pending case with filing sa COMELEC yung or sa korte ng exclusion nung kanyang katunggali.
Oo. Yes.
Kasi sabi niya ngayon wala daw siyang parang katunggali tinuturing.
Wala, oh. Wala talaga. Well, meron siya in the sense na hindi pa naman disqualified si Mrs. Guico. In his particular case, he is not suspended under the COMELEC rule. The COMELEC rule says no one can be suspended at all during the campaign period.
So, Correct. Yes, that is in the Omnibus Election Code. Pero anyway, Sir Ermin, saan nyo ba nakikita itong legal showdown na ito sa Urdaneta in particular?
Yeah.
Anong pwedeng mangyari dito?
Ang pwede mangyari lang dito is, let's say, pag pumasok si President Marcos, okay? In other words, sabihin na niya na, "No, I stand by the suspension," and he directs the DILG. Still, it's going to be maraming legal question dyan kung makikialam pa si Presidente dito. Okay? Kasi ang pinag-usapan natin yung proseso eh.
Yeah.
Ang sinasabi ni Governor Guico, he is actually effectively terminated. Ang sinasabi naman ni Mayor, "No, I'm not because I have not officially received. And if it's going to be implemented now, it needs COMELEC okay." O paano ngayon yon? Hindi naman pwede sabihin ng COMELEC na, "Oh, pwede kang kwan." Eh, yun ang law.
Okay.
So maraming kanya persuasion siguro na lalabas siya kung paano, but right now si Mayor Rami has the kwan, advantage.
So anyway, our station is open naman po sa provincial government and particularly para po at least mabigay po nila yung kanilang respondent dito po sa issue po na ito.
He has a legal kwan. Yeah, good.
Bukas po ang aming himpilan, same time, same place na pwede po natin po i-discuss po ito at least marinig natin yung kanilang side. Anyway, eto Sir Ermin.
Punchline.
Nako. Eh, nagsisisulputan na, umaalingasaw na. Eh, sabi nung nakausap ko nung last Saturday night si Senator Bato de la Rosa diyan sa may Binmaley kasi dumalo siya.
<laughs>
Natanong natin yung mga pinag-uusapan natin dito tungkol nga po sa GAA. And sabi niya talagang I admit na talagang merong mga blanco doon sa bicameral report na tinatawag natin na yun yung ini-issue ngayon.
Blanco.
Na etong usapin na ito, Sir Ermin, na about sa GAA, itong General Appropriations Act natin. Eh, saan ba pupunta ito? Kasi challenge na ito sa Supreme Court.
The Supreme Court na wala nang pwedeng gawin diyan ng sino man, no?
Mhm.
Of course, the government can already start to implement it, no, until there is a TRO from the Supreme Court.
Mhm. Mhm.
Okay? Kaya ang pinagdidebatihan na lang dito, okay, what is the worst thing that can happen?
Mhm.
Okay, pag ito ng TRO or dineclare ng Supreme Court as fraudulent and illegal, what is going to happen next?
Mhm.
Going to happen next is going to be the national government will have to go through a reenacted budget.
Mhm.
In other words, yung 2024 budget ang masusunod.
Mhm.
Yun ang mangyayari dyan. Ngayon, conforme na kung anong gusto mo ipaglaban, yung pag sinabi nilang, no, hindi dapat kasi maapektuhan ang ating bayan, etc.
Mhm.
Kaya ang sabi nga ng mga kwan, eh, nag-file ng case, eh bakit nyo pababayaan kwan yan? Eh, ang dami ng kwan yan, pork barrel na nakasingit, na wala namang katuturan.
Mhm.
Yung mga ganon.
Oh.
So, everybody can always go to the <laughs> discussion, but all of that is to me one <laughs> yeah, irrelevant now kasi nasa kwan yan, Supreme Court.
Yeah. <laughs> Medyo mhm.
But you have the, hanggang ma-TRO yan, President Marcos will just say, go ahead and implement.
Mhm. Yung mga kakampi ng palasyo ay sinasabi na oh, yung parang ang kanilang word, "O sige, gusto nyo ba ng reenactment?
So, yun ang mangyayari.
Eh, yung bang tinanggal namin ng mga ano, mga tawag nito, yung confidential fund, eh gusto nyo bang ibalik yun?" Parang yun yung kanilang sinasabi para makuha nilang simpatya ng sambayanang Pilipino. Pero tama naman yung sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, sabi niya, hindi naman yung reenacted budget naman, we're not talking about just only the confidential fund, but the entirety ng budget na igugugulin ng gobyerno para gamitin.
2025. Oo.
Yes.
Oo. Ang issue really is, why was it passed? Why was it with the supposedly blank indications?
Mhm. Mhm.
Ang kung nga dito questions dito, sino ngayon ang naglagay ng amount doon sa GAA?
Mhm.
At magkano talaga ang nilagay?
Mhm.
Okay? That itself is the one, a very basic question for the integrity of GAA, GAA.
Mhm.
Okay? So, wala na tayong gagawin yan kahit sabihin mong mag-reenactment, lalabas yung confidential budget. Okay, kahit na nandyan na, dahil nagkaroon na ng investigation ng lintik na Quadcom, o di mag-ingat ka sa paggamit ng, yun lang naman, kahit i-reserve mo, kahit ibigay mo, doble mo yung confidential fund, eh.
Mhm. Mhm. <chuckles> Correct. Mhm.
Alam na mga kunyari ni Vice President Sara, mag-iingat na rin din siya.
Mhm.
Lahat sila mag-iingat. Eh.
Correct.
Hindi pa nga nababanggit yung confidential fund ni President Marcos. Oh, tapos meron sila ng gusto nilang ipa-impeach pa si Sara. There are a lot of lessons for a reenacted budget. It's still going to be positive for the country. But ang malaki talaga dito is, and I join the people who are protesting the GAA. There's a lot of pork barrel here.
Correct. Oo.
And the worst thing is that the COMELEC says the implementation of this is legitimate. Ako, saan ka naman nakakita nun? Ang sinasabi ko yung vote buying noon, eh, ang vote buying noon, gagaling sa bulsa ng politiko. At pag nahuli ka ng vote buying, nakukulong ka pa.
Direkta, oo. Correct.
Eh ngayon, harap-harapan, lantaran, magbibigay ka ng pera para iboto ka na, no?
<laughs>
O hindi, wala ka pang accountability. Pera pa ng tao yan, hindi pera ng kandidato.
Ang illegal gagawing legal.
Oo, eh, yun ang masakit doon sa ginagawa nila. Kaya kahit anong defense nila doon, somebody has to yung sagutin yung mga question, sino ang nang naglagay o final ng doon sa blanco. May blanco eh.
Yun. Yes.
Oh.
At hindi lang basta ito ang pinag-uusapan natin na million, trillion of pesos itong pinag-uusapan natin.
Oo. Oo. Ang gusto kong malaman is, and I think sila Attorney Vic Rodriguez or anybody there should also already come up with their own speculations, like magkano ang nilagay doon sa blank. At yung ba pinag-usapan sa BICAM.
Magkano? Correct.
Pwede naman nila makita na yun eh. Pero talagang iisa-isahin nila yung GAA budget.
Hihimayin.
Oh, malinaw. Alam naman nila kung alin ang for what purpose.
Yeah. Okay.
Oh, makikita dapat nila doon sa GAA magkano yun.
Yan. Anyway, maraming salamat, Sir Ermin, and congratulations sa inyo pong anak at
<laughs>
nakaano kayo diyan, naka-ano kayo ng mas yung simoy ng hangin ay napaka ano diyan, napaka healthy. <laughs> Ang ganda ng background ninyo.
Exactly. Kalayuan nga lang.
Yun lang, medyo malayo-layo konti.
<laughs> Kalayuan lang.
Sir Ermin Garcia, maraming salamat. Enjoy and God bless po sa inyo at sa inyong buong pamilya. Thank you po.
Okay. Thank you, Mark.
See you next Monday again, Sir Ermin.
Bye. Sige. Sa Lunes ulit.
Alas 7:05 na po ang oras po na.